Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, natalo nga ng P L D T itong Creamline sa last game nila before semifinals. Pero talaga kahit natalo yung Creamline ay pasok na pasok sila. Ito nga, tsikahan ang mag-B F F na si Alyssa Valdez at si Kim Fajardo pagkatapos ng labanan nila. Magkaaway sa loob ng court, pagkatapos ay talagang todo tsikahan sila at biglang ding pumunta sa kanila itong si Denden Lazaro at sabay pa nga tapik at yakap kay Kim Fajardo. O diba, seryoso na naglalaro muna, pagkatapos ay talagang magkaibigan itong dalawa, lalo na itong si Alyssa at si Kim Fajardo. So abangan natin ang Creamline, pasok na pasok na sa semifinal. Sino kayang una nilang makakalaban? Sayang din ang P L D T. So abangan natin sila next conference. So yan naman po guys ang ating